Hi guys, walang wenta. Nagwalis tayo dito pero walang nangyari kasi na lubat ang, ay hindi pala naka-on yung, ewan ko bakit hindi siya naka-on, nakakainis talaga. Uy, wala pa naman akong content, mahabol na nga lang ako eh. Kasi sobrang busy po. Ay, ayan kasi, oh, tingnan nyo guys, oh, ang dami na naman. Nung sa Baguio ito, natumba yung mga ganyan, ayan. Inano na lang ng kapatid ko. Sila may pasok na siya nung natapos. Tingnan nyo naman, So, walisin natin to. Di nyo yata ako makikita guys. No, kaya ganun na lang tayo. Kainis, uy. Yan kasi, oh. Ay. Nangangamoy na siya guys. Mabaho, parang amoy yung lupa ah. Parang yung nabubulok na ano ba? Mga dahon. Pumapasok sa loob ng bahay. Akala ko ano yung nangangamoy sa loob ng bahay. Kaya walisin natin. Ay, bahala kayo dyan. So, ayun na nga. Hindi ko na kaya. <laughs> Ang daming tinik, guys. Mamaya na lang. Pagdating ng kapatid ko, tutulungan ko siya niyan. Ay, grabe. At least na, nawalisan ko siya dito, oh. Oh, yan na, oh. Meron mga dahon, di talaga nawawala kapag mahangin. Wala akong konti. Mabuang ko. Hi, guys. Dito tayo. Ano yung nangyari, guys? Kaming mga damit na niligpit namin. Ayan, oh. Hinamag. Hinamag na yung ano. Paano kaya ito? Lalabahan ko na. Nabasa siya, guys. Kasi ito yung dinala namin doon sa ano. Sa yung mag-evacuate sana kami. Ah! Nag-amag naman to, uy. Nabasa siya, guys. Hindi ko alam bakit siya nabasa. Nilagay man namin to sa likod ng sasakyan. Baka na ano. Baho, guys, uy. No? Ay, Diyos me, nag-amag na nga. Look at that. Oh, inamag. Oh, no. Hala.
Akala ko pwede lang ano, baka hindi lang masyadong basa. Basang-basa pala talaga siya. Sayang nasira yung mga damit. Halaka, uno. Agay. Kasakit. <laughs> Inamag man to, uy. Wait lang, lagay ko kayo dito guys, ah. Bahala kayo dyan. Ay. Wait a minute. <laughs> Tawa-tawa.
Ano nangyari? Sabi sa'yo, ilabas mo. Puros kang lalaban ko na lang. Binuksan mo.
Akala ko kasi ano lang.
Puros kakala.
Yung hamog lang.
Ako, kita mo ang amoy.
Tingnan nyo guys, oh.
Lagay mo na doon sa washing machine. Oh, mga dumi.
Ayan o.
Ay, nako. Lagay mo na lahat yan. Huwag ka naman mamili.
Akala ko talaga nasa ibabaw lang, hindi pala nabasa.
Kang makala.
Ang hamog. Yun pala, inamag na. Oh my goodness. Ay. Matanggal pa kaya ito? Hindi kaya ito masisira. Guys, oh, namag mga damit. Saklap. Tuyo na siya, pero namag pa din. Ay, sakit. Sakit sa loob. Iskot. Mga bago pa naman.
Ang mga t-shirt ng ulam. Saya nga guys. Uy na nga. Meron siguro madadamage nito. Sana wala. Ay. Oh. Ang babago pa naman. Hindi namin yung mga brand niya, oh. Ay. Ay. My God, ang dami nito. Lalaban din natin. Hindi ko napansin guys na alam ko nabasa siya. Pero hindi ko alam na ganun pala siya kabasa na yung ilalim. Sus, tingnan mo yan, ang dami-dami. Oh my goodness. Siya pala talaga din yun yung nangamoy. Kala ko nasa labas lang kaya ako nagwalis. Nangamoy din pala siya. Ay my God. So, balikan ko kayo later guys. Wala nangyari. Hi guys. Balik tayo <laughs> itsura ko. <laughs> Parang naluging ano. Nanghinayang ako sa mga damit guys. Uy. Kailangan ano natin itong ating ano, pagkain ng aking alaga. Tanggalan natin ng tinik. Kasi oh. Kasi may mga tinik kasi eh. Oh, may tinik pa talaga. Saan ko ba ito ilalagay? Ito na lang muna. Ang dami pa naman tinik. Uy. Kita niyo guys. Ha. Mahirap na. Di pa naman yun. Ano, sabihin ng alaga kung natinik ako. Kaya kailangan talaga careful tayo. Tinanggalan na daw to ng papa niya ng tinik guys. Kailang may natitira pa kasi talaga oh. Oo, tingnan niyo yan oh. Ang dami pang tinik. Oh!
Bangus po ito. Well, hindi kasi siya ano, boneless. May tinik siya kaya kailangan nating anuhin. Double check kasi mahirap na. Oh. Ano ito? Every time alam ko naman guys eh. Ano dyan yung guardian angel mo. Ito siya kasi. Special. Tingnan mo guys, oh, ang dami pa oh. Tingnan nyo yan, ang dami pang tinik. Kaya kailangan talaga double check. Tanggalin muna natin itong mga tinik nito. Ay. Ayan. Ito po yung pagkain ng aking alaga. Ayan na guys. Oh. And bigyan natin siya ng banana mamaya. Lagyan muna tayo ng ano. Gusto niya kasi yung ganyan. And then, tsaka, Ito na. Half lang yung banana natin kasi hindi pwede madami. Ayan ang ating food. Kita mo yan.